Guys, ito yung nabili natin guys na bagong panglinis ng uh, gulong. Ngayon guys, try na natin kung effective. Yan yung gulong natin guys. Ngayon, i-try natin to kung effective ba talaga. Testing na natin guys. Yan na guys, oh. I-testing natin guys kung uh, kusa siyang ano, kusa siyang natutuyo. Habang natutuyo siya, ina-absorb niya. Tapos lilinis na siya guys. Ayan na guys, oh. Titingnan natin, absorb natin guys. Ayan na guys, oh. Testing natin to guys. Pati magkabila. Kung effective ba talaga. Pati yung kabila guys, sarap. Kasi natira na natin yung kabila. Ngayon kabila naman. Ito guys, natuyo na siya guys. Ito yung una nating pinasa kanina. Oh. Dark na dark guys, oh.
Di ba? Effective nga siya guys. Ito naman yung sa puwet. Ayan, hindi pa masyadong natutuyo. Ito lang yun guys, oh. Tire foam cleaner. Ayan. Sa harap, pakintab na. Di ba guys? Guys, try nyo to. Maganda guys, panglinis. Yung luma mong gulong babago. Ayan. Effective talaga siya guys, oh. Oh, effective siya. Ayan guys.